What's up, buddy? Saturday morning. Dito ako sa aming probinsya sa Padre Burgos, Quezon. Ah, nagkayaan na naman. Pupunta sa ah, Lalao. Ang tawag sa amin dito, ah, bali ilog siya na karugtong ng dagat. So nagkayaan kami. Umaga-umaga, manguha kami ng libreng ulam. Dalawang pinsan kasama ko. Dahil muna kami sa riles ng tren para marating yung ah, daan papunta sa aming pupuntahan. Ito mga buddy, meron tayong baon na kalamansi at asin. Sili lang ang wala. So tatry nating kumain ng fresh na talaba. So paano mga buddy, kita-kita na lang tayo doon.
Pero sa
Hindi man niluto ng ano yun.
pinilot lang ng bahagya, pinalambot lang ng ng kaunti yan.
Paano ko yan luto yan?
Sa aming tugas.
Ano kayang dala natin pabalik?
Talaba.
Hindi ka nagdala ko din ng kak.
Meron na yun.
Nagdala ko to.
Lalagyan ng wala akong dala. Lalagay ko lang kay Kiko.
Sana may pisnit doon kung dinala mo yung pisnit.
Hindi na. Ito, daan muna kami sa Nyukan.
Ano lang ito, pinilip sa ano, kanina.
Namatay na. Yan!
Ito, mapapadaan naman tayo sa habulan ng aso.
Namatay na.
May kiram po.
Karaan!
May kiram po.
Inong, padaan po.
Naghahanap dito wala. Mama dapat ay di na
Sige po.
Patamaan mo ako, patamaan mo ako. Ayan, sige, ayos na.
Ah.
Ay, basta po. Ah, ay daan ng tuta. Ayun ang pag nakaalpas.
Sigurado.
Para napapagdadaanan arkikok ano. Awan ng daan ng kwan eh, gitna.
Eh, ganoon.
May po. Doon may nangunguha din sila ng andon, mga shell. Ah, pang-ulam din yon. So makikiraan muna tayo dito para marating yung pupuntahan na lugar. Diferensya, dami aso.
Ano, panit na panit. Ha? Panit na panit.
Oo, maganda yung sapa ngayon. Ano, ah, low tide. Mara- marami sana natin makuha.
Wala ko pare.
Malapit na tayo mga buddy. So, malayo-layo din. Makikiraan muna dito. Kiraan po.
Eh, titira kami din eh. Dito.
Ha?
Dami tilapia oh.
Oo. Oo, body plus daan ito eh. Ah, bangus sa tilapia yung inaalagaan dito. Ito yung ilog. So, ang pupuntahan namin yung malapit sa dagat. So, bali yung dagat, hindi siya mabuhangin. Ano siya, yung maburak, maputik. So, doon maraming nakukuhang mga iba't ibang klase ng shell. So, yun ang pupuntahan namin ngayon. Kaya lang, medyo malayo-layo siya. Mahaba-habang lakaran. Ito pa ang mahirap na daan dito.
Ang lalaki ng tilapia dito.
Ha? Malalaki talaga dyan sa parte na rin.
Laki ng tilapia oh. Hindi, paano ba? Ay! Gubat naman.
Halos kalahating oras eh.
Oo. Malayo.
Ang lakad.
Malayo-layo din. Ito, malapit na kami mga buddy. Para makarating na namin pupuntahan. Ito, gumagawa ng pilapil para sa palaisdaan. Yan.
Nagkalayo ka muna. Mamaya. Tanghali na.
Pahinga muna. Masyadong malayo.
Iskali ito na dyan.
Oo, oh, nagkukan din.
Na doon?
Parang kayo nagtuturok ano.
Nagtatambak eh.
Hmm.
Oo. Tapos tayo gumawa ng ano ni Prinsa.
Ito na mga buddy, nakarating na tayo sa area na pagkukunan sa mga bakawan.
Yan, kung may mahuhuli.
Makakarami. Dito, libre lang ang ulam talaga.
Parang nasa
Yun nga lang, kailangan mo lagi paghirapan para makuha mo ng libre.
walang bayad, pero mahirap manguha.
Oo.
Mahirapan, pero sabi,
Gagastos ka naman. Ito, walang gastos. Masarap pa, sariwa pa.
mag-i-enjoy ka.
Enjoy ka pagkuha.
Okay, kampa.
Putikan pa. Ito na. Ito na realidad.
Oo, ng buta.
Badin mo na dapat, hindi ka pala nagmedyas.
Meron, may medyas ako.
Badin mo na medyas, ang ano, pare, di na iwan na rin.
Hindi, hanggang dito lang. Hanggang dito lang muna.
Meron ba dito sa mil?
Na, Ano po, putang ina.
Yun, medyo malalim ang putik. Nakabota ako, hindi ko alam kung uobra yung bota ko dito. Bukod sa maputik, maraming ano, matatalim na shell. Palalim na ng palalim.
Ano yan? Ay, nag, ari ko yung nagtataib na ari. Lalo na, baka kay mapalayo. Ang plastic.
Sulas kaya.
Ano ari?
Ewan ko. Okay.
Ay, wala pala akong dalang lighter. Kasi hindi mo na.
Sobrang lalim ng putik. Ito mga buddy, dito kami mangunguha ng shell ngayon na ipang-uulam. Mamayang tanghalian or hapunan. So karugtong ng dagat ito, kaya lang maputik, mabor, ma, ano, maburak. Pero nandito yung mga iba't ibang klase ng shell na aming hinahanap. Bali pagkuha nito, kakapain mo lang sa, sa putik. O kaya lang medyo mahirap mag-video, mahirap lumakad kasi malalim yung putik eh. Ito meron din mga suso. Ito mga buddy, nandito ako sa ano, sa mga bakawan. Yung dalawang kasama, andun sila. So dito lang ako kasi meron din dito. Ito yung mga kinukuha ko dito. So ito mga buddy, yung ano, yung shell na nakukuha. Kaya lang ako, dito lang ako para hindi ako malubog sa putik. So marami kasing, marami rin kasi dito sa tabi-tabi, kaya nandito lang ako. Bali ito siya mga buddy. Medyo mahirap siyang kunin. So kailangan mo nang itak dito para makuha siya la.
So, mahirap ng mahirap kunin ito mga buddy, oh. Isa rin to, pag nahugasan to, nasabawan, libre na ang ulam. Kaya lang eh, kailangan paghirapan. Hindi ko alam kung anong tawag ninyo sa mga lugar ninyo mga buddy, kung anong klaseng shell to. Ito hindi ko rin alam kung anong shell to, pero ang alam ko lang, ito nakakain ito dito.
Ano na yung pati?
Uwi na. Kapis lang ang nakuha. So pwede na rin pang ulam ngayon tanghalian.
Ano, sa ganito. Pait na pait yan. Nagdala ko kay Cornelia, walang pait-pait eh.
Alin?
Ganyan suso.
Okay naman yan eh.
Ah, pero yung anong pait, nakakaliyo pag sinipsip mo.
Hmm. Merong hindi mapait ah, yung mga nasa puno na bakawan.
Ano yun? Yung maliliit.
Kaya lang madalang yun ano.
Hmm.
May ganyo ka na manguha eh, kasi malalaki yung mga suso.
Pero yung anong pait. Yung gaya mo, yung gawa kong katarungan. Yung gaya mo sa mel.
Baka may alimango. Madilim masyado. Wala alimango.
Ah, dumaano.
Saan?
Malalim pa pala tayo kanina.
Bye-bye ilog pag uwi.
Pwede pa ito sa, sa palaisdaan, nakakuha kang dalawang bangkalang malaki.
Inahagis daw pala yung dumikad.
<laughs> Dadami pa yun doon eh. Di kinuha ko na.
Pakain sa ano.
Katang.
Saan yung daan? Dito.
Wala ka dito sa ilog.
Hindi, pwede na dito.
Oo. Ano ba dyan ha?
<coughs>
Ano ko lang
Ay, malalim nga. Uy!
Natutunaw na ang asin mo.
Natunaw na nga. Na, nabasa na.
Ay, nadalay plastic eh. Wala na, ubos na. Yung bangkalan.
Meron. Putin. Inabot na naman ng high tide. Oh, malalim.
So, lalim ang putik dyan.
Malalim nga.
Wala man lang suso.
Inabot na naman tayo ng high tide.
Wala ngayon kahit isa eh, wala.
Wala na kahit na po. Wala bangkalan. Ano ko ito?
Ha?
Wala ang bangkalan.
Tilapia oh.
Tagal din masarap dito mamana.
Oo.
Ito kami namamana nito.
Pwede si kanyo.
Ito.
Yan, ang gilibaw din. Mababasa lang ang araw.
Ito naman.
Ahon. Kiram po. Ay.
Ayan talabaw.
Mga daming talaga, palas daan.
Ini.
Hmm. Wah. May talaba.
Yan, yan, yan.
Oo. Ang marami oh.
Nakuha
May laman?
Hmm. Siyempre, kukunin mo yung laman.
Talaba. Bukas ka ng isa. Yun oh.
Hmm. Tama. Tataba sa Samuel.
Sariwang sari, sariwang sariwa.
Tataba.
Baka mo, buksan mo. Baka mo, Kiko.
Hmm.
Yun oh. Oh.
Mm-hmm.
Kalamansi lang ito. Ano mo yung kalamansi, Kiko?
Mamaya, tingnan na.
Tignan na. Sub- subukan natin.
Tingnan natin yan.
Naglasa na ata din yun. Patay tayo dito.
Tagal na nun.
Ha?
Kumain na nga ako. Kaya itong kalamansi.
Try natin.
Hmm. Oh.
Try natin mga buddy. Kung ang lasa.
Sige. Ang kalamansi mo. Ano ko? Ay, tunaw na ang asin niyo. Bubutasin ko na.
Hmm. Okay, manamis-namis. Sarap. Sariwa-sariwa. Patunaw lang yung dala namin asin. Pero kalamansi pwede na. Buka mo, Samuel.
Bubukas. Patuloy na ang nabito mo ng gawa ko.
Ayos. Meron pa? Meron pa? Boss isa, yan. Yan, mataba yan.
Hmm.
Yun. Ito oh. Bigyan mo kalamansi ko.
Hmm, yan. Binubuksan ko pa na nga rin ito.
Ito mga buddy oh. Sariwa-sariwa.
Eh, mataba mo.
Rin siya, natuna, natunaw yung asin namin eh. Kaya kalamansi na lang.
Oh. Ano mo?
Ano yun? Hmm. Sa ilalim ng tito mo lang.
Yun oh.
Hindi, tahimik ka.
Hindi mo
Hmm?
Ito lang yan, no. Hmm. Mapipili mo na yung malalaki.
maliliit mo sa may parte na sa kabila.
Yan.
Hindi ka punta.
Matataba na ang laman yan.
Ah, may kabilang punta.
Oh.
Oh! Yeah.
Oh. Bigyan mo. Bigyan kalamansi.
Baka masubrahan naman eh. Tinirik.
Hmm.
Bigyan mo, Samuel.
Oh. Hmm.
Yun oh. Sili lang at asin ang nagkulang.
Nakakalo yan.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Mhm.
Hmm. Ano? Maganda pa ng laman.
Mhm.
Ano, di ba puno?
Hmm.
Mhm.
Pwede.
Matatapang ang mga aso dito. Sige, sige, sige. May video ako. Uwi na. May po. Talaba.
Ayan yan yung ulam natin.
Ano ulam? Mhm.
Ano ba tawag yan? Yung ano?
Papaitan.
Oo.
Mm. May nahuli kayo?
Natawag sa, sa ano niya, sa Pampanga, ano yata?
Ano?
Sarap yan.
Ano?
Sa Bulacan na eh, papaitan.
Oh.
Eh, Sarsalida.
Mm.
Dito sa ating papaitan tawag.
Ano pong luto niyan?
Ginigisa, gusto mo gata.
Ah, gano'n po. Mm.
Wala kayong nahuli.
Ah, ano lang po, no? Talaba lang po at saka kapis.
Wala ano.
Opo.
Ito tao na ba?
Sige po, salamat po.
Oo.
May karam po.
Sige.
Oo, may video ako, may video ako ha. May video ako. <coughs> Ay. Nakauwi na. Ilang oras tayo wala? eleven na. Tatlong oras. Halos ano, isang oras kalahati naglalakad. Tapos isang oras kalahati nangunguha. Ay. Ang huli! Okay, hanggang dito na lang.
Makita pa sa video.